Magandang araw ulit, mga ka-farmers. Ito po, napasyalan po natin ulit ang ating kalamansihan. Medyo matagal-tagal din po na hindi ko po ito nabisita gaya na gawa po ng medyo naging busy po tayo sa mga ibang gawain natin. At nagdaan po yung mga sunod-sunod na bagyo, kaya sa totoo lang po, hindi ko to naasikaso. Kaya ito, nangungulot yung mga dahon. Baka ito hindi na rin makasurvive kasi nga tinamaan na po ng peste. Kaya sana po tanggalin ko na lang po ito. Pasensya na, wala akong dalang pruning scissor. Eh, kaya puputulin ko na lang po ng mano-mano. Ito, yung mga iba naninilaw. Gawa ng hindi talaga naalagaan. At bukas po magpapatubig kami dito sa ating kalamansihan kasi ilang araw na na hindi po umuulan dito sa bayan po namin sa Santa Barbara. Kaya kailangan na rin po nating magdilig bukas. Yan, para makarecover po siya at lalong lumago. Tulad po nito, naninilaw na. Baka hindi na po ito makasurvive. Kasi nga po, kagaya ng nabanggit ko kanina, napabayaan po natin ito at nalubog sa baha. Ganito po ang pag-aalaga, ang buhay bukid. Napakahirap po. Pero konting tiyaga, konting pagsusumikap para po tayo ay may mapakinabangan dito po sa ating mga pananim. Okay guys, thank you. Once again, maraming salamat po.